Uh, magandang gabi, magandang umaga, magandang hapon sa inyo lahat, mga Pilipino dyan sa Pilipinas at maging dito sa Amerika, U S Filipino, in all parts of the United States, hello, and also there in Canada, okay? And uh, some in Australia too, okay? Uh, at bago tayo magsimula sa ating paksa, paki-subscribe lang po at uh, ito pong red button below, pakipindot at libre naman po yan, libre. At para may tuloy natin itong uh, halos uh, wala akong nakikitang vlogger na na nagtatanggol ng gusto sa ating Pangulo. Yung bang talagang grabe ang pagtatanggol. Ito ay ginagawa nitong si Maharlika ay talagang lantaran at inaaraw-araw ang ginagawang uh, uh, paninira sa ating Pangulong Bongbong Marcos Junior Okay? Hindi ko talaga masikmura ang kanyang pananalita kung bakit ganun kagalit ang ginagawa niya samantalang tagapagtanggol siya at na, at uh, sinuporta niya si Bongbong Marcos nung una nung kumpanya. Eh, pero ngayon, baka meron siyang hiningi na hindi pinagbigyan. Okay? Yan ang, uh, yan ang aking ano. Kasi ito ay araw-araw niya sinisira ang ating Pangulo. Eh, samantala, alam naman ninyo na nilibot ng ating Pangulo ang, ang iba-ibang bansa upang mapagtakpan lang ang, uh, ang ginawa ng dating presidente na si Rodrigo Roa Duterte sa bansang Pilipinas. Ngayon, ito na ang tagapagtanggol ng mga Duterte, si Maharlika. Okay? Sinasabi niya na si Maharlika, ito sinasabi niya ay parating uh, ang sabi niya sa ating Pangulo ay binibigyan niya ng mga ibang pangalan. Ngiwi. <laughs> Ngiwi, pero mo isipin mo, kabastusan na talagang walang respeto, sasabihin niya, ngiwi. Hindi ganyan, ngiwi. No? At ang sabi niya pa ay, ay marami siyang pinagsasabi. Hey Alexa. Ayan. Marami siyang pinagsasabi sa ating Pangulo na hindi karapat-dapat kasi wala siyang respeto.
Here's Papa Say by Andres Calamaro on Amazon Music.
Hey Alexa, stop. Okay. Hey Alexa, stop. Okay. Okay. Kasi pinagtatanggol niya ito si Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ito si Maharlika. Eh samantalang si Rodrigo Roa Duterte ay sinasabi niya kay Marcos, Bongbong Marcos, na gumagamit daw ng cocaine. Pero sa Vera Files ay hindi napatunayan talaga na user si, si Bongbong Marcos Junior ng cocaine. So, palagay natin, accept it, na gumamit siya nung araw.
Ano naman ang kinalaman ngayon dito? Eh, nakaraan na yan. Ang importante ay ngayon at yung bukas. Hindi importante yung mga nakaraan. Tama ba? Kung ikaw ba ay nag-aaral at bumagsak ka sa subject sa mathematics, hindi mo na ba itutuloy yung kurso mo? Ganun ba? Parati ka na lang lilingon sa likod. Hindi ka tuloy makapag-concentrate sa mga, da, sa mga subject na dapat mo kunin para matapos mo yung kurso mo. Ganun ba ang ibig sabihin nito? Eh mukha naman nag-aaral to si Maharlika eh. Ang mga kumakampi sa kanya ay mga dating retired general na baka may, may problema na yun, may, may problema na sa pag-iisip. Ah? Mga ano yan, yung mga dementia o Alzheimer na. Yan, yung mga general na yan. O si Attorney Glenn Chong sumasama rin dyan. Aba, hindi ko maintindihan. At ngayon, bi, ano, ginagatungan niya yung kapatid ni Bongbong Marcos Junior, si Imee Marcos, Senator Imee Marcos, na na ano, ginagatungan itong si Maharlika na kalabanin ang kapatid niya. Ito ay talagang, ito ay paninira. At itong, ito ay nasa Amerika. Nasa Amerika siya, kumakampi siya sa mga Duterte. Kumakampi siya sa mga mga pro-China. At ito ay lantarang pro-China to. Naku, pag nalaman ito ng gobyerno dyan sa Amerika, tingnan natin kung ano mangyari sa kanya. Mabigat ang labanan niyan. Uh, it's a law. Law of the United States. If you are pro-China, eh, maka, marami kang kalaban dito sa Amerika. Why are you here? You should not be here. You go to China. Why are you here, Maharlika? At ang sa atin, ang tinutuligsa mong presidente, si Bongbong Marcos Junior, ay sinusuportahan ng gobyerno ng Amerika sa pangunguna ni Presidente Joe Biden. At yung tinitiran mo, nandiyan ka sa Los Angeles, California or California. Yan ay blue state. Blue state yan. Ewan ko. No? Ito, may paparinig lang ko sa inyo. Eh, Alexa. Eh, Alexa.
Sandali lang po. May paririnig lang ako sa inyo. Okay?
Sorry, I didn't find a group or
Hey Alexa,
Si Maricel
device name in.
Alexa, stop.
Soriano, hindi naman taguyan sa showbiz chika.
Yan.
Yan, andyan, lahat namamayagpag, lahat kumukubra sila ng pera. Ikaw, Imee Marcos, sayang ang suporta ko sa'yo kung hindi mo, sayang actually lahat, kung hindi mo ibubukela yung sister-in-law mong bigaon.
Sinusulsulan niya.
Okay?
Ilongga siya, Ilongga.
Ngayon, uh, actually marami kong nababasa dyan kahit in the past na wala na rin silang tiwala sa Senator Imee. Pero babalik lang ang support.
Araw-araw niya ginagawa niya halos eh.
I believe, I believe, babalik ang suporta ng taong bayan sa inyo.
Hindi ko malaman kung ano eh. Ayan ha. Hindi ko maintindihan yan kung bakit araw-araw. Sobrang galit niya. Alam niyo, alam niyo dito sa Amerika, meron ng batas diyan. Ang hate. Hate law. Hindi ho pwede yan. Hindi ho pwede yan. Bagamat ang kanyang inaano ay nasa ibang bansa, katulad ng Pilipinas. Pero meron ng batas diyan, bawal na ho yung ganyan. Yung hate law, na gagawin mo, sisirain mo. Pag nakita mo sa daan, sasampalin mo, o bubutsuntukin mo, o, o itutulak mo, ganyan. Ganyan ho nangyayari niya. Kaya pinirmahan ho ng ating presidente Joe Biden ang batas na yan, yung hate law, anti-hate law. Anti-hate hate law yung tawag nila dyan. Pero nyo, isipin na lang natin na nagsusumikap ang ating presidente na punta ng punta sa iba-ibang bansa. Sinasabi nila na wala daw kinagisnan ang mga pagsisikap ng ating Pangulo. Nasaan ngayon ang Pilipinas? Kinikilala na ngayon ang one of the fastest growing economy in the world. Hindi nga lang siya top, but one of the fastest growing economy in the world. At marami ng foreign investors dyan at nakita natin na ang tourism ay nag-increase under the under the presidency of Bongbong Marcos Junior Ano pa? Ano pa ang hinihintay ng mga ito, ng mga D D S ito? Maaga pang eleksyon. Gusto nila, ngayon tanggalin na. At yan ang nakalagay, ito ang madidinig nyo. Gusto nila na mawala ang ating presidente this year. Hanggang two thousand twenty-eight pa. That is against the Constitution of the Philippines. nineteen eighty-seven Philippine Constitution. Dapat mong respetuhin kung ano nasa batas. Kung ano nasa Constitution.
Grabe ito si Maharlika nga ito. Kung ako ang presidente, abay mag-file na ako rito ng para ma-extradite na itong si, itong si, itong si Maharlika at mara, mapunta niya sa Pilipinas at sagutin niya ang mga, mga kasalanan niya sa bansang Pilipinas. Ginagamit siya ng China, propaganda ito ng China, hanggang dito sa Amerika nakakarating ang propaganda ng China. At yan ay kasama sila. Kasama na rin ang dating Pangulong Presidente Ro- Rodrigo Roa Duterte at si Vice President Sara Duterte na lahat sila ay pro-China. At ang unang ng target, kasi pinaplano yan eh, ang unang ng target, mawala si uh, Pangulong Bongbong Marcos Junior para ang papalit ang Vice President Sara Duterte, which is a pro-China. Payag ba kayo mga Pilipino? Tayo, kayo mga Ilocano, payag ba kayo? Solid North! Solid North! Gumising tayo. Papayagan ba natin itong mga ito na sila ay mangibabaw sa batas ng Pilipinas? Gumising tayo. Ilagay nyo lahat ang comment nyo rito. At yan ay babasahin ko sa mga darating na araw at sasagutin ko naman kasi napakahaba naman talaga, ang haba-haba. At nakita ko sa mga comment nyo yung siklab ng iyong damdamin dito sa ginagawa nitong si Maharlika at ibang mga bayarang vlogger. Pero nangunguna na to si Maharlika. Yun naman mga kasama ko na vlogger din dyan sa Pilipinas ay moderate. Pero hindi ko na talaga matagalan eh. Sobra-sobra na ito ginagawa ni Maharlika. Grabe na to. Kaya kung hindi natin na liligan ng ganyan, ah, ito ay sosobra talaga. Gusto nila magkagulo dyan sa Pilipinas, which is not proper. Meron tayong batas sa Pilipinas. Sundin nila kung ano ang batas. two thousand twenty-eight, dyan maglaban sila. Pero not at this time na gumaganda pa ang ekonomiya ng Pilipinas. Sinisira nila. Ayaw nilang magtagumpay ang Pangulong Bongbong Marcos Junior dyan sa Pilipinas. Okay? Hanggang sa muli. Hindi ko na, at hindi ko tuloy na, na-discuss yung ibang mga topic na. For the time being, na ito ay ginagawa ni Maharlika. Araw-araw yan. At hindi naman ako magsasawa na uh, labanan din ang kanyang mga maling uh, ma, ano bang bi, bi, ina, inaano kayo, uh, sinisira ang inyong pag-iisip upang uh, sirain ang ating Pangulo. Ang ginagawa ng Pangulo Bongbong Marcos Senior Education, education is number one. Economy, defense. Yan ang importante. At foreign relation sa ibang bansa. Ito ang inyong lingkod. In God we trust, never hold the peace.